Ate Laika, anong pangalan ni ate?
Ito po si Princess.
Mm.
Ito po si ano, ano ba pangalan mo to?
Michael.
Michael. Bago lang sila dito, sir. Wala pa silang isang buwan.
Ah. Mm.
Inano nga to, inupahan nila. Ngayon, wala pa kayo isang buwan, di ba? Umalis yung mama nila.
Ah.
Pinuntahan daw po yung stepfather nila. Eh, sabi, iwanan lang nila sandali yung mga bata.
Mm.
Sabi, dalawang araw ba?
Opo.
Ah.
Dalawang araw.
So ngayon, six days na.
Six days na po.
Okay.
Hindi na daw po uuwi. Binabantayan daw po si Kuya Nonoy.
Ah.
Yun pong kinakasama.
Ayan. So kasama na po natin ngayon si Nanay.
Daisy Bell po.
Opo, si Nanay Daisy Bell na, na, na sinasabi pong nambugbog kay uh,
Ate Celine po, Ate Celine.
Ate Celine.
Celine.
Okay. So, pwede yung pakwento sa amin, ano po bang nangyari?
Ganito po kasi yon.
Oo.
Si Celine po kasi, yung mag-asawa po, may utang po sa tindahan na to.
Mm.
Yung kapitbahay po ni Nanay Susan. Tapos po, nung time po nasisingilin po sila, nung inutangan po nila, wala po silang maibayad. Ngayon, ang sabi po nung may-ari po, nung, nung inutangan po nila, ang sabi po nung inutangan nila, isanla nyo yung motor nyo.
Mm. Ah.
Tapos kinausap naman din po nila ako, ang sabi, ate, paano ba yun? Isinasanla, ihulugan pa. Yan po talaga, sinabi po talaga nung mag-asawa.
Mm.
Sabi ko po, isanla nyo na, tubusin na lang natin kung may pera tayo kaysa, kaysa gulo.
Mm.
Sabi ko pong ganon. E di yun nga po, naisanla po. Ang ikinagalit ko po, nat, ako din po tumubos eh.
Mm.
Tig dalawang libo po kami.
Mm.
Ako din po tumubos kasi kahit po papaano, ako din po yung kumeger nun eh. Yung pagkuha ng motor na yun eh.
Ah, okay. Mm.
Ang ikinagalit ko po, ichinismis po niya na ako'y kakarnaper.
Ah.
Kinarnap ko daw po yung sasakyan. Eh, hindi nga ho ako marunong mag-drive kahit ho bisikleta. Yun po yung ikinagalit ko sa kanya. Tapos ichinichismis po niya ako na kung ano-ano na po yung inaano niya sa akin, na kasi daw hati naman daw kami dapat sa panghulog ay pangtubos.
Mm.
Eh hindi naman ho dapat hati pa kami kasi pinatira ko na ho sa bahay ko.
So, tumira na ho pala sila ate sa inyo?
Opo, yan po yung nilapit ko po kay Kuya August. Sila po para makauwi po ng Bicol.
Mm.
Na nagmumukha pa po akong tanga kay Kuya August, umiiyak-iyak para po maiuwi na sila sa Bicol kasi sa akin po sila talaga nakatira eh. Tapos po bandang huli, ako pa rin po yung masama.
Mm.
Ang inaano ko po sana sa kanila, lahat ginawa ko pa kasama, inaampun ko sila kahit di ko kamag-anak.
Opo.
Inaampun ko sila lahat.
Oo.
Inanait, sinaano ko lahat sa bahay ko.
Mm.
Tapos ang gagawin ho nila eh, bandang huli masama pa rin po ako. Yun po yung hindi ko ho matanggap na pinakain ko na ho sa palad ko, masama pa rin po ako bandang huli.
Okay.
Yun ang hindi ko ho matanggap talaga na parang isip ko po sa sarili ko, parang ang sama-sama ko na.
Okay. Oo.
Na bandang huli sisirain pa nila, sisirain pa nila yung pangalan ko.
Oo.
Na kahit hindi ko sila kaano-ano, kinupkup ko po sila.
Okey.
Wala po silang bigas. Pinapagalitan po ako ng asawa ko.
Oo.
Tulong ka ng tulong, wala naman sila na isusukli sa'yo, puro sakit ng ulo. Pero saka, sa kagustuhan ko po makatulong dahil dinanas ko naman din po yung pag-gala-gala, yung walang matiran. Kaya tumutulong po ako kahit di ko po kaano-ano.
Hmm.
Napakahirap lang pong tanggapin na siniraan niya ako ng ganun-ganun eh.
Um.
Kaya ako kagabi, talagang nabigla po talaga. Aminado po ako, nasaktan ko po siya, pero nabigla lang din po ako kasi eh, pinagpipilitan pa po niya eh. Na kinarnap ka nga, kinarnap daw po namin yung motor.
Oo.
Yun yung ano ko po eh.
Hmm, yun po yung sabi sa inyo?
Pinagpipilit, kaharap na po. Kaya ang gusto ko lang na, ang gusto lang naman dapat po namin kagabi, kausapin, patunayan niya po sa tao na hindi ho namin kinarnap yung motor. Kasi pinagpilitan pa po niya eh. Di ko po talaga matanggap, sabihin niya na pong masama ako, pero di ko talaga matanggap yung kinupkup ko na sila, pinakain ko na lahat-lahat, masama pa ako.
Mm, okey.
Hindi na nga ako nagtitira sa sarili ko, puro sila, ang dami ho, ampon ko na yan.
Hmm, hmm.
Puro sakit po ng ulo lahat ang binibigay sa akin.
Oo.
Opo, aminado po talaga ako, nasaktan ko po, pasensya na po kung nasaktan ko po talaga siya. Bugso lang po ng ano ko yun eh.
Oo.
Pero naawa pa rin po ako sa kanya, umiyak pa rin po ako pagkatapos yun, umiyak pa rin po ako. Kasi kahit naman po paano, malapit, naging malapit din naman kami sa isa't isa eh.
Hmm. Okey. Opo. Nay, tanong ko lang po, gaano po katagal sila tumira sa inyo? Gaano niyo ho katagal sila pinatira po sa inyo?
Ano po, anim na buwan, pito.
Hmm. So, saan niyo ho sila nakita? Bakit po napunta ho sa inyo?
Yung asawa po niya, inampun ko na, una ko pong inampun yung asawa niya, yung nunoy po. Yun po talaga ang matagal sa amin taon.
Ah. Okey.
Tapos po, nag-asawa, siya po, siya nga po yung napangasawa. Nung napangasawa nga po, nagkaleche-leche na kami lahat.
Hmm. Hmm.
Nagkaleche-leche na kami kasi lahat po ng inutangan sa akin pumupunta, ako yung sinisingil. Ako po yung sinisingil talaga lahat ng inutangan niya.
Hmm.
Napakadami pong inutangan.
So, maliban po pala kila nanay, meron pa ho ba meron po pala ho kayong iba pa na pin inampon?
Meron po, nandiyan po magkapatid po, maliit po yung isa sa dalaga.
Hmm. Kumusta ho sila nung kasama niyo ho sila?
Okay naman po, okay naman po. Ang ayaw ko lang po sa kanila, lahat po ng tindahan, inuutangan dahil sa sigarilyo, nang dahil sa luho.
Hmm.
Yung minsan po nagtatrabaho po siya, tapos yung anak nandiyan po, pagala-gala sa akin, sa akin po pupunta para kumain po.
Mm. Pati sigarilyo po inu
Opo, naninigarilyo po talaga siya. Mas, mas malakas po siyang manigarilyo.
Oh my God.
Tapos po, yung may pagkaano po siya, madaldal.
Oo.
O, yun lang po ang ayaw ko.
Kaya lang nanay, ang sama po nung nangyari.
Opo, alam ko po yun.
Isipin niyo one thousand lang parang mamamatay na daw po siya.
Hindi ho, marami po lahat po kasi ng inutangan po sa ako po sinisingil eh. Sa mga tindahan po ako po sinisingil.
Hmm. Hmm.
Marami po siyang inutangan, ako po yung sinisingil kasi ang katwiran po nila, alaga ko po siya.
Okey.
Ampun ko daw po, kaya ako dapat po singilin.
Oo.
Okay lang naman po, yung isang libo po, kaya ko pong ano, pero ang sagot pa po sa akin kagabi, kaya po talagang parang nagano, sabihin mo na sa akin lahat ng gusto mo sabihin, tinignan po niya ako mula ulo hanggang paa, na parang isip ko po parang walang utang na loob.
Oo.
Na ang gusto ko lang po kahit gantihan po ako ng respeto, okay na eh.
Hmm, okey.
Hindi ko naman po hinahanap yung material na isusukli po nila sa akin yung respeto.
Mm.
Kasi tinanggap ko naman po sila ng buong buo kahit hindi ko po sila kadugo eh.
Oo.
Samantala ang sarili kong pamilya, hindi ko.
So
Pinaku- pinakulong ko dahil sa kanya.
Paano paano po nanay, pinakulong niyo?
Pinakulong ko yung sarili kong kadugo dahil sa kanya. Sakit.
Bakit po?
Bumabalik sa pinakulong ko po yung tito ko, yung pinsan ko nang dahil po sa kanila.
Personal na po yun, okey lang na hindi ko po malaman. Pero hmm, oo, okey.
Sakit lang yun, sakit. May hika, sir. Hika po. Baka umabot ka na. Sakit lang po ng ano. Alam ko po, alam ko po yung pagkakamali ko, aminado po ako.
Hmm.
Pero tao lang din po ako nagkakamali. Kung ano man po yung nagawa ko sa kanya.
Ah.
Kung ano man po yung pag-uusapan namin, tatanggapin ko po. Kung ano man po yung kapalit.
Ah. Kas opo.
Naparusa yun sa ginawa ko po sa kanya. Ampun ka ng ampun, dagdagan mo pa yung ampun. Alam mo sinasabi sa akin ng asawa ko, dagdagan mo pa yung ampun mo, kulang pa yan.
Hmm.
Samantalang yung anak mo nagkalat kung saan-saan.
Oo.
Ang katwiran ko, kahit sa ibang tao man lang yung hindi ko magawa sa mga anak ko, magawa ko sa ibang tao eh.
Pero Nay, nalungkot naman ako sa sinabi niyo. Mga anak niyo po yun, dapat inuuna niyo po yung pamilya niyo.
Wala po yung anak ko po. Nagpalit-palit po kasi ako ng asawa.
Hmm.
Nagpalit-palit po ako ng asawa. Yung dalawa ko po anak nasa Baliwag, yung isa po nandito, yung isa naman po nasa Antipolo. Iba-iba po kasi tatay nila.
Ah. Pero Nay, nasaktan po ako sa ipagpalit niyo yung pamilya niyo sa iba.
Opo, totoo. <laughs> Pinagpalit ko po yung pamilya ko sa mga ibang tao. Kaya nga po nasusumbatan po ako ng magulang ko.
Hmm.
Imbes na tulungan mo mga kapatid mo, anak mo, ipunin mo. Pero mas iniintindi mo yung ibang tao.
Oo. Nay, hindi pa naman huli ang lahat. Bawi po kayo sa mga anak niyo.
Hindi po, hindi ko po napupuntahan yung anak ko simula po nung pinanganak ko sila.
Nasaan po sila?
Nasa Baliwag po. Hindi ko po sila nakikita pa.
Ano po tawag, wala ho kayong wala po kayong number nila?
Pinanganak ko po sila. Meron po, kasi po pagka po nahihiya na rin po kasi ako pag hihingi po sila, kagaya po nung ano, humihingi sila ng pang-online nila, di ko maibigay, kaya, kaya nahihiya na po kung tawagan sila.
Hmm.
Pero kinukumusta naman po ako.
Okey.
Ang gusto po nila, mama, kailan po tayo magkikita, yung ganun lang po.
Ah. Opo. Pero Nay, nawasak po ako sa sinabi niyo. Sila po yung yaman niyo, sila po yung kaligayahan niyo, Nay.
Bakit po? Pwede hong ano, pakiliwanagan po ako nanay, bakit po mas kinalimutan niyo yung pamilya niyo, nanay?
Di ko rin po maipaliwanag sa sarili ko kasi po naging ano po ako eh. Nung araw naging gala ako. Lahat po ng bisyo meron po ako. Napabayaan ko po yung mga anak ko tapos napadpad po ako kung saan-saan. Kung sino-sino na pong tao mga nakakahalubilo ko, yung ganun po hanggang sa nakalimutan ko na po sila.
Hmm.
Ng tuluyan, hindi ko na ho sila naintindi.
Hmm.
Hanggang sa napunta po ako dito, dito po ako nagpakatino sa lugar na to.
Ah. Okey.
Lumayo po ako sa lugar ng mga anak ko para po gusto kong umiwas kung ano pong meron mga bisyo doon. Kaya dito po ako napadpad.
Okey, pero nandun ho yung mga anak niyo?
Opo, sa Baliwag po. Gusto ko rin po sila makita kaso ano eh, natatakot po ako.
Pero nanay
Parang, parang natatakot po ako na sabihin nila sa akin, bakit ko sila pinabayaan, bakit pinagpalit ko sila sa kaibigan, bakit ko pinagpalit ko sila sa lalaki, yung ganun po.
Hmm. Okey. Gusto niyo ba tulungan ko kayong kausapin sila?
Gusto ko po, kahit yun lang po, gusto ko po silang ano, makita ko lang po sila, masaya na po ako kahit mawala na ako.
Hmm, okey. Ito pong mag Hmm.
<laughs> Yun lang po. Makita ko lang po sila, okay na.
Oo.
<laughs>
Ah, ang sakit, eh, 'no?
Di di sir. Ano po.
Ako nasasaktan kay nanay.
Naiyak ako eh.
Makita ko lang po sila talaga ako, may sakit din ako, pero makita ko lang po sila, okay na.
Hmm. Nay, hindi pa huli ang lahat. Tutulungan ko ho kayo na ano, ah, makausap niyo sila, magka ma magkabati-bati na kayo, maayos ho yung pamilya niyo 'no?
La, salamat po.
Maibalik ho natin yung saya 'no, kahit papaano po. Si nanay naman.
Salamat po. Hindi ko ina-expect, salamat.
Opo. Hmm.
Iyak naman ako sa'yo.
Sa mga makikita ko na yung mga anak ko.
Mm.
Kahit yung mga anak ko lang, makita ko lang, okay na yun lang, laking tulong na sa akin yung anak ko lang.
Opo.
Makita ko lang talaga sila.
Opo. Mm. Nay, babawi po kayo ha.
Opo, pangako po.
May oras pa, mm.
Kaya gusto ko po sila makasama kahit dito po sa bahay namin, makasama ko man lang sila kahit ilang sandali lang po.
Hmm. Oh. Ano po yung sa tingin niyo na ipinaparating po na aral sa atin ng ating Diyos sa nangyayari po ngayon?
Ano po yun, dapat unahin yung ano eh, unahin pamilya.
Hmm.
Kaso hindi. Kasi magulo na kasi buhay ko simula pagkabata ko. Parang mm, dumating na rin po ako sa point na parang nagtatanong na ako sa taas.
Hmm.
Kasi ano din po ako, hindi ko rin po nakita tatay ko. Yung tunay kong tatay, magulo yung pamilya namin, kaya naging independent po ako.
Hmm.
Bata pa lang po ako, lumayo na ako.
Ah. So, napapanghinaan napapanghinaan na po pala kayo?
Opo, totoo po, nagkaroon na nga rin po ako ng depression, anxiety, yung ganun po.
Hmm. Hmm, okey.
Dahil po sa Parang napanghinaan na po ako talaga ng loob.
Opo, huwag ho kayong magpanghinaan, laban lang ho tayo, nandiyan po yung ating Diyos nagmamahal ho sa atin. Ano man po yung ating mga pagkukulang o pagkakasala po na nagawa ho natin, pero pagka hiningan ho natin yung kapatawaran sa ating Diyos, yung panahon po na yun, yung oras po na yun, yung minuto po na yun na humingi po kayo ng kapatawaran, malinis na ho tayo nun.
Opo.
So, ayaw lang ng ating Diyos na paulit-ulit ho tayo dun po sa mga ginagawa ho nating pagkukulang o pagkakamali, pagkakasala po natin sa Kanya. Alam ko mapapanood po nila 'to, eh. Ano po yung gusto niyong sabihin sa mga anak niyo?
Renz, kung napapanood mo naman 'to anak, miss na miss na kita. Sana huwag ka na magalit kay mama. Balang araw maiintindihan mo din kung bakit ako umalis, kung bakit kita iniwan, bago pa anak pa lang, ba't kita iniwan.
Hmm. Oh my God.
Balang araw nak maiintindihan mo din ako, maiintindihan mo kung bakit ko nagawa yun. Nick, Nika, nak, mahal na mahal na mahal kita.
Hmm. Hmm.
Mahal na mahal kita, anak.
Hmm.
Lahat ng kapatid mo sa'yo, sa'yo nagsiselos lahat kasi bakit bukang bibig kita.
Hmm.
Nak, mahal na mahal kita, mahal na mahal sobra dahil sa'yo.
Hmm.
Dahil sa'yo, nakapag-isip ako magbago, anak.
Hmm. Ano po yung mapapayo niyo sa mga lalo na sa mga kabataan ngayon na nag-aasawa po na wala pa ho sa panahon?
Ano po yung unahin po muna yung pag-aaral, yung ganun po.
Hmm.
Tapos, mag pag-isipan ng sampung beses bago po yung mag-asawa kasi mahirap po yung buhay eh.
Hmm.
Kagaya po sa akin, nag-asawa po ako, bata pa po ako nag-asawa ko.
Hmm.
Nasaan po ako ngayon?
Hmm.
Kaya sa mga kabataan po, mag-aral pong mabuti.
Hmm.
Kasi yun po yung magiging ano natin, yung edukasyon po, eh, mas importante yung edukasyon. Yung pag-aasawa po, nandyan po eh, sa tamang ano, darating din po yun eh.
Tama po. Ate Laika, update kita as soon as possible. Importante 'to kasi ano 'to, eh, pamilya 'no.
Hmm.
Kahit na hindi man niyo mauwi diyan, importante makausap niyo, magkasundo na kayo, magkabati na kayo, ano man po yung mga pinagdaanan na problema, mga pagkukulang po natin sa isa't isa, magkaroon na po ng kapatawaran po sa isa't isa 'no. Ate Laika, tara na.
Tara na po. Kuya, tara na.
At, ah, paano po, ah, dito na po kayo.
Opo.
Okey, ingat po kayo. Love you, Nay.
Salamat po. God bless po.
Okey.